Ayan oh, malalaki pala. thirty kilos ang pinakamaliit dito, twenty-seven. Ayun, maliit na yon. Bigay na lang natin yan ng twenty-five. Na? Hmm, paano kaya ito? Maganda, may anuhan din sila, no? Meron din silang... Sabagay, kaunting panahon lang naman sila dito. Kaunting panahon lang po sila. Tingnan mo nga naman, oh. Oh. Trim. Ah, ganito siguro talaga ito. Opo. Oh. Ba, pwede nang pitasin ito. Kakaibang upo ito. Isang magandang buhay mga farmer. Tuyong-tuyo ang ating daan. <laughs> Ay, uh, tuyong-tuyo po. Wala. Sabi ko sana umulan man lang kahit uh, one, ano, one week, mga tatlong beses, di ba? Ayos na sana yung ating pagdidilig. Ang ating veggie man ay wala pa. Nako, gumagapang na ang ampalaya. <laughs> Kumusta kaya ang ating veggie man? So ayan na. Tayo naman ay aakyat dahil sabi ko nga kahapon, pumunta ng palengke. Ah, kako, ano, wala tayong schedule pero bili ako ng rekado para ako pang ano, pang uh, pang ready ba na kung sakaling may pahabol. Ayun nga mga ka-farmer, tanghali ang tapat, may humabol na isa. Buti na lang may malaki tayong dumating kahapon. Ayan, malaking baboy. Kasi puro ano, nag-iisa na lang pala kahapon yung baboy, ano? Hindi ko na masyadong na-check. Tapos, good news, ang daming itlog mga ka-farmer na na-harvest. Parami po ang itlog natin. So, ayan yung mga may ka-farmer tayong gustong mag-alaga din ng darag. Sabi ko sa kanya, uh, itong mga breeder ko ay di ko alam kung alin dito ang nangangain ng itlog. Kasi nga, once na kumain na po yan ng itlog, ay mahirap nang tanggalin. Nasa sistema na nila yon, masasanay na sila. So, ang mangyayari niyan, tayo po ay mag uh, papalit ng ano, tsaka ilan na lang po ito. So, sabi ko sa kanya, mga bigyan mo ako ng two to three months, meron tayong makukuhang darag. Kasi marami naman pong uh, lalabas niya na puro. Kasi mayroon tayong tandang at mayroon din tayong hen talaga na darag. So, most likely sila din naman ang magme-mate. At tsaka, tsaka marami, marami pong lumalabas. So, ayun, makakakuha na tayo. three months malalaman na natin kung alin ang uh, Ano, rooster. Ay, two months lang makikita na natin. Pero mas maganda medyo mapalaki na para sigurado tayo. Yan, kulang pa ng, sabihin na natin na tatlong baboy, apat. Si Sebi naman tumawag na anytime. Pwede natin kontakin next week. May twenty-five kilos na daw siya. So kasi mabenta ngayon ng twenty-five kilos. Actually sa mga pinadalhan po namin ng baboy, kagaya nung isang araw, yung sa Loyola, malaki po yun. Ah, almost thirty. Mga twenty-eight siguro. Almost thirty kilos na yun. So okay lang. Kaysa maghahanap pa ako ng twenty-five kilos, 'di ba? So ang inaano natin is uh, importante makagulong ang negosyo. Ganda niya na. Pulang-pula. Wow. Gandang baboy ah. Ha? Maganda.
Hmm, ano nga yung kayang
Ikaw pala humuli ng cobra yun, nahuli nyo na yun ah. Paano mo hinuli?
Masalit.
Inano mo ng ganyan. Magaling mo manghuli ah.
Ako nakita ko sabay takbo. <laughs> Ang na dito.
<laughs>
<laughs> Sobrang laki na.
Mahirap eh, buhay ang kapalit niyan.
Kaya ang nakita ko.
Mahirap po talaga. Ah, actually, galing daw sa labas. Galing sa labas ano? Papasok, papasok daw dito. So, ayun po. Talagang, uh, yun nga, kailangan nating ayusin din yung paligid. Pero, isipin mo doon sa, sa, sa baba, sawa naman ang nahuli. Ang linis na doon yung sinisibeto ni Tatay Ruming.
Ano ba yung katong galing mo? Kita lamang
Oh, doon, doon nagpahinga.
kita kaya ng babalik doon.
Sa may tiles na kauusog lang ni Nikki noon eh. Oh, tingnan mo, binahayan agad. Talagang ano eh.
Malamig eh.
Malaki-laki na din yun ah. Nagpapulupot nga ako dito sa kamay ko eh. Malakas. Pero pinakawala namin dito kay sa kabila. <laughs> Diyan din galing yun eh.
Oo. <laughs> Magkano sa kabila?
Wala, hindi naman natin makokontrol talaga yung ahas. Kahit dyan, ang daming cobra sigurado.
Oo, dahil
Lalo na't marami ding alaga si Dodong, ano. Sigurado yan. Pala yan. So, ayun po. Ah, sabi ko pa walang sawa naman eh, hindi naman hindi naman mapanganib. Kaya sabi ko kahit dyan na lang natin na uh, paalpasan. Pero yung nahuli nila, dun. Kasi syempre, kailangan din nating sumunod sa patakaran. Huwag papatayin. Tama nga naman ano. So, sabi ko sa kanila pag may ano, mahirap din po kasi kung, kung dito, hindi mo kukulihin. I- ibig sabihin dito mamamahay. So, ang ginagawa po namin talaga as much as possible, kung mabubugaw mo ng umano ng malayo, mas maganda kung mahuli talaga. Kaya lang yun nga, ingat tayo. Pero magagaling tumanghuli eh.
Si Junjun, magaling manghuli ng cobra, no? Na, si Junjun.
Ah, oo. <laughs> Nawa. Nawa niyo pa. Hindi siya natatakot.
<laughs> Hinawakan pa, oh. Ganda ng lechon, ah. Ayan, oh. Um, meron na pong, ano, baka mag, ano lang po kami, no? Hindi po kami tatanggap ng ganun karami sa thirtieth, ah, thirty-first at sa twenty-four kasi mahirap na. Yung kaya lang namin.
Save mo rin ba eh?
Kasi nung nakaraan eighty, medyo, ano talaga, medyo, medyo napasukan pa ng pangit na baboy.
Ito lagi kanya.
Isa pa yon.
Kanya ito kanya kanya lagi.
Main reason. Tapos sa uh, hirap talaga. Sabi ko nga, anyway, nag-i-improve naman po tayo, ano. Uh, kay Kafarmer Anthony, mas maraming maibibigay niya ngayon kasi yung nakaraan talagang nawala si Kafarmer Anthony eh. So, let's say sabihin mong two hundred nung December ang hindi, ang nawala. So, kailangan ko mag-rely sa mga biyahero. Pero siyempre, yung mga biyahero, eh, mangingibabaw pa rin siyempre yung kagustuhan kumita. Hindi na nila pipiliin yan. Alam na naman nila na wala nang pili-pilian pag December. So, uh, dun, dun ako na medyo nasira. <laughs> Kaya nga sabi ko ngayong December, buti na lang si Kafarmer Anthony, God willing, ay mukhang okay naman siya ngayon. Sabi niya may mga one hundred fifty doon. Plus si Sebi daw mayroon daw na forty. Tapos si Tatay Peli may mga thirty yata. So most likely makakaano tayo. Makakasurvive ng sa magagandang baboy talaga. Sundot-sundot na lang tayo ng ano. Mas makakapili ka ng baboy bago mag December twenty-five. Yung twenty-four na yan, okay pa yan. Pero pagkatapos po kasi ng twenty-four, doon na papasok yung mga pangit kasi napagpilian na eh. So doon na naman natin kukunin yung kay Kafarmer Anthony. Kinausap ko na siya. Para kako hindi ako mabitin na sa magandang baboy. So ganoon na lang ang diskarte namin. Ikaw naman, ang laki-laki mo na. Huwag ka na masyado mapandila. Na, masyado ka mapandila, boy. Bukas pala, bo, yung mga sisiw, pwede nating ilipat doon, yung malalaki na.
Ano pa kuya?
Ah, lilipat mo na. O, tapos bukas kasi may darating eh. Wala ako bukas eh. Si, kay Jomar ko na lang ibibilin. Tapos harvestin mo yung itlog. Mamayang hapon, mga dose piraso din yung bigay mo kay Papayam. Kasi kinakain eh. Ganun pala yun. Pag once na natuto ng kumain ng itlog ang manok, oh, kulang sa calcium.
Oo, mga sanay na.
Kaya bumili ako eh ng ano eh. Sana magamot pa kung sakali. Pero marami namang parating na ano. Bilis na lang yan. Tapos itong dito, pwede nating magamit ito eh.
Oo kuya, yung mga...
No, yung kay kuya. Mas maganda pa, mga sisiw. Ilang piraso ba ito? Tingnan ko nga, maigi. Baka mahahati sa tatlo ito eh. Tatlong ano, ito pa nga, meron pa oh, dito. Itong summer, pwede nating magamit itong ano, ayusin lang ng kaunti. Ito oh. Hmm. Pang sisiw din po ito.
Hmm. Yan. Tapos ito, dito muna. Pwede rin dito muna. Ito, anuhin lang yan. Tatanggalin lang yung mga kalat dito. Ayusin ng kaunti. Pwedeng pwede pa. All goods pa ito. Mas gusto ko sana dito na lang ang ano eh, bukasan ano. Makukuha mo yung sisiw, eh, hahatiin yan. One, two, tatlong, tatlong cubicle. Lalagyan natin ng ilaw. Ano, para brooder. Hmm, ito brooder din yan. Dami ni Kuyang ginawa dito kasi po Rhode Island chicken dati ang kanyang ano eh. Kaya lang tinamaan na, syempre di niya na rin po naasikaso. Nag-D I Y na siya. <laughs> Ayan. Ay. Tayo naman nandito sa farm, syempre kailangan nating eh, magamit yung lupa at magamit yung yung lugar. Ah, maging produktibo naman. Tanim, alaga, kung anong pwede. Yun nga sa kulungan doon, may plano din po ako, kaya lang hindi ko po muna sasabihin. Pag-aralan ko muna. Sana naman ay pahintulot ng Diyos na na ano natin, magamit natin ng tama itong mga kulungan na to. So, ayan. After nung trabaho sa baba, yan naman ang focus natin. Kung paano tayo kikita for business naman yon. Buti na lang ngayon ay may uh, tawag dito, order na isa, bukas isa uli. Tapos Saturday pito ang nakalista, and then Sunday tatlo. Pero hopefully madagdagan pa kasi kahapon ilan ba nadagdag? Tatlo ata, apat. Kahapon lang po yun. So let's say ngayon may madagdagan pa tayo ng kahit dalawa. <laughs> Dalawa ngayon tapos dalawa bukas. <laughs> So let's let's ano, uh, pray na sana mag-pick up na po yung ano, lechon. Mm-hmm. Silipin na naman natin ang ating mga baboy, mga farmer. Ito, mga crossbreed, kaya ang ganda ng lechon ngayon. Ganda crossbreed mga ka-farmer. Talagang, ayan oh, malalaki pala. thirty kilos ang pinakamaliit dito, twenty-seven. Ayun, maliit na yon. Bigay na lang natin yan ng twenty-five. Tapos ayan, may thirty-two, bibigay natin ng thirty. Ayan oh. May mga order ng forty. Dalawa ata ang forty. Tama kayo, makakuha pa mamaya. Tapos twenty-five kilos. Sabi ko, dalhan ako ng twenty-five kasi meron din pong order na twenty-five. Tapos nakahiwalay na pala, uh, farm ito. Oh, kailangan natin ding ayusin to. Pagka kaluwag-luwag na doon.
Dito, eh, dito nakuha ni yung cobra. Doon, siyempre nakakaano din nila kasi yung sisiw eh. Anong gusto nyong food? Na? Hmm, paano kaya ito? Maganda, may anuhan din sila, no? Meron din silang, sabagay, kaunting panahon lang naman sila dito. Kaunting panahon lang po sila. Hmm, pabili ako ng busog na busog naman. Pero maganda dito, ano, Integra two. Pag ano tayo ng Integra two thousand. Hmm, hindi na nagamit. Nakawala yata yung ano ah. Hindi na nakabalik. Nakawala. Ito, ayusin natin yan. Dahan-dahan. Ito ikakalakal. <laughs> So far wala pa naman tayong mortality na mga farmer sa ating mga sisiw. So that's good ano. Sana bukas marami po ang mapisa para dumami ang manok natin. Malay nyo maparami natin. Tapos ito, lumalaki na yung bunga. Mabibitbit kaya niya ito. Siguro hindi magtutuloy ito. Ayan, bulaklak na naman, no. Pero saan na ba yung bungang? Oh, oh, saan ba yun? Nawala ah. Nahulog na yata eh. Yan oh, bago na naman. Hindi pa siguro. Oh, baka may bulaklak na si Lola. Hindi na niya na naabutan man lang yung ano, yung kanyang mangga na mamunga. Ayan. So, malapit na po yan. Ano yan? Ah, next year, malaki na po ang chance na magbunga na yan next year. Tingnan natin, abangan natin yan. Apple mango. Grabe, lalaki ng ano mga ka-farmer. Malalaki ang ating kamatis ha. Oh, ayan, di pa naghihinog. May mga naghinog na. Pero yun po yung may mga tama. Ayan, kagaya niyan. May mga tama yan. Ah, hindi maiwasan talaga, no. Uh, siguro natusok din. Parang ganoon ba? Ayan, oh, may mga tusok siguro. Ito na nga lang yung ampalaya natin. Walang tusok. So ayan, pupunta na po ako sa taas dahil uh, inaabangan natin yung i-pick up ng lechon. Nag-iisa natin. Ika Farmer Anthony. Ah, baka mag next week na tayo. Gaganda naman ang baboy na dumating eh.
Takot ako eh. <laughs> I'm scared. Dahil uso na naman po ang uh, uso na naman ang African Swine Fever. Si Ras, yun sa palengke na nagdala din dito ng nagpapalitsyon dito at nag uh, dadala ng baboy minsan. Ayun, tinamaan po sa kanya, ubos. So, nakakatakot. Namimiss ko yung aking mga kalapate. Ayan, mag-a-adventure tayo mga ka-farmer. Papasyal namin uli kayo sa Batangas City. Ah, tingnan natin kung ano pa. Sana makapasyal pala tayo kay Oliver, ano? Batangas City, malapit na po sa San Juan. Ah, paano kaya? Pwede kayang pasyalan yan? <laughs> Kakain man lang ng Gotong Batangas. Diba? Oo. Kaya lang ang layo kasi. Tinignan ko sa mapa, ang layo ng San Juan pala, dulo. Malapit sa Lubo. Kina William. Kina Wam, tropa ko sa barko, mga farmer. Si Wam Dueñas, ayan. Wala pa. Pero sabi niya hindi na kayo papalo po. Sigurado ka ako ano naman, suki. Tagalakyos lang, kabilang baryo. Hindi naman siguro tayo mababas. Kabalot na yan, sigurado. Hinihintay na lang. Oh. Napakaganda ng uh, ang ganda ng ano dito. So ayan oh, pagka tayo ay tapos na sa baba, dito ang activity natin. Mukhang masaya dito mga ka-farmer. Oh. Sarap magkainan dito ah. Bah, nagalit na naman to si Rambo sa ah, kaya pala dala-dala niya yung ano, yung pang trim. Nag-trim siya. Ano man naman to eh. Oh. Ayun pala eh. Oh, tingnan mo nga naman oh. Oh. Trim. Para nga naman mga nakalaylay. Umulaklak na to. Tag-init na eh. Loko yun ah. Na, ano ko, tusok ah. Bumaon na. Original na Crocs na dali ah. Pumasok siya pero di naman naiwan. Ah, sa loob na yung ating mga ano. Checkin natin tong Ang tagal mapisa ah. Talagang ma... Ano, pilay-pilay to. Anong nangyari sa'yo ba? Huwag kayong mamauubos. Ganda pa naman ang kulay. Babae. Ah. Puro pa naman kayo. Itlog na kaya yon? At pala hiniga ko na yun ah. Ito hindi na talaga nilimliman yan. Hindi na lilimliman yan. Mamaho naman yan. Tingnan natin. Wala pa. Oh, ito bugok. Ay hindi. Baka bugok. Bugok yan. Bugok. Tanggalin na natin yan. Smells bad yan mga Kafarmer. Smell bad. Hmm, bango. Nakaka-addict na mabaho na hindi maintindihan. Alam niya, alam niyo na yon. Kung ano ang amoy nun. Yung mga may alagang manok at bibe. Alam na nila yung amoy nun. Lapit na atang mapisa ito. Sana makapagpapisa tayong gansa. Nako. Pag nakapagpapisa tayo ng gansa, magpapalitsyon ako ng manok. <laughs> Hindi, matutuwa tayo syempre. Chico. Wala pa. Ay, shoutout pala kay Ate Marisa Kristovich. Ayan, ate, kumusta po kayo? Maraming salamat. Kay Nanay Christopher Min, syempre. Ayan. Lagi naman nakatutok daw siya. Ah, ang tubig dapat may tumutulo ng kaunti. Yan. Oh, nino ito? Ah, may adventure la rin adwa. Ay, buhay. Huh. Kunin natin yung itlog. Ah, ay ba, papaharvest ko na lang kay Rambo. Napabigay ko kay Papa Yam kasi nga Friday, bukas, loading night. <laughs> Ah, loading night ang ginawang kalapate, no. Loading day ngayon na sa incubator naman. Tapos meron tayong haharvestin. Ano yan? Ay, nag-iisa? Ba, eleven thirty na. Wala pa naman yun. Sabi pa naman, di na ako magpa-follow up kuya. Sabi ko, oh, sigurado naman, okay naman eh. Wala nang down ha. Sabi ko, wag na ako. Patay tayo dyan. O, maglitsyon tayo ng wala sa hulog. <laughs> Yung tubig dito, mas malakas yun doon, ano? Bibili na lang ako ng hose para makapagpatakbo tayo dito, yung pandilig. Yung galing doon, ano?
Maano kayo kuya? Babad pa ng todo.
Oo. Tapos anong nangyari sa upo? Ba't ganyan ang bunga?
Ewan ko nga kuya,
Kundol?
ano yata yung ano eh.
Ha? Pambihirang upo ito. Ito yata yung nabili kong binhi ba? Tama ba ang binili kong binhi? E di, lutuin nyo na ito.
Ah, ganito siguro talaga ito. Opo. Oh. Ba, pwede nang pitasin ito. Kakaibang upo ito. Oh, ito na yun. Tama nga. Alam ko parang, oh, haba naman to ah. Nangyari sa iyo? Ah. Mm-hmm. <laughs> Isa upo bilog. <laughs> Pero yung, yung mga kapatid eh, pahaba. Bakit gano'n? Parang Indian mango. Wow. Paano kaya? May bulaklak na, Kafarmer. Yan sinasabi ko, namunga siya. Ayan, no. Kamyas wala pa. Kung baka nalaglag na naman. Mm. Isa. Alam ko meron pa dito eh. Sarap mag-ikot-ikot dito eh. Ayun. Alam ko dun meron pa eh. Ayun oh, taas. Isa din. Dalawa. Ah, tatlo na ayun. Ano na din yan. At least meron tayong mangga dito sa taas. One, two. Ah, ito pa nga meron pang dalawa dyan eh. So bali one. Indian mango, I'm talking about Indian mango. So one, two, three, four, apat. Ito hindi ko alam, parang mangga ito. Mangga ito. Ayan. So yun nga, yung tubig dito mahina mga ka-farmer. Pero yung tubig doon na galing yung main na ano, napakalakas noon. So ayan oh, tingnan nyo, tatamarin ka nga naman magdilig niyan kung ganyan lang ang tubig. Yung galing doon ang malakas, so magpapatakbo tayo ng hose dito para pandilig. Eh, mas maganda yon. Uh-huh. Mulberry. May bunga ka na ba? Wala. Mukhang ito yung malalaking malalaking uh, mulberry. Kasi madamot magbunga eh. Hindi ito yung mulberry natin eh. Si mulberry natin malakas magbunga. Pagtanim-tanim tayo. Paramihin natin yan. Kung malalaki nga ang bunga. Wala pa. What happened?
Wala pa. Kun. Dago na po.
Malay mo, mga ilang taon pa, marami tayong nyog. Basta't maalagaan lang naman sa dilig at asin. Ilang, ayun lang daw, asin lang ang ano eh. Whew.
Uh-huh. Ayan, no? Hindi naman siguro tayo na bogus mga ka-farmer. Ganyan lang talaga. Late lang. <laughs> Taga rito lang kasi yun eh. Ah, tingnan-tingnan ko tong ano, wala tang nabuo na bulaklak pero wala ano. Okay lang. Okay lang. Next year pa yan. Nag-practice lang siguro siya mamulaklak. Wala. Hmm. Diyan mango natin. Etong mangga, maganda. Yun pala. Ibang klaseng mangga yun. Cambodia yun. Yung malalaki na uh, hindi nagdidilaw. Yung parang apple mango na malaki. Ano na ito? Ay. Ang, ang palabas pa lang ata ang itlog nun ah. Nakatayo eh. Ayun oh. One, two, three, four. May itlog din yan. Ayun, mayroon na naman. Dalawa, tatlo, apat. Ano na naman yung uh, pabo. Ito, darag. Ano, sister? Wala pa, wala. <laughs> Papaharvest natin yung Hirambo. Ah, paipon natin. At uh, yan ay, syempre, diretso incubator. Tapos, pag marami na sila mga ka-farmer, ay pwede na tayong mangunguha ng itlog na for consumption, ano. Pwede rin naman na mag-alaga tayo ng uh, dekalb chicken. Ayun nga, yun na andoon. Pwede rin naman tayo mag-alaga nun. So, ayun. Tapos ito, pang meat type naman, pang tino-tinola. Ito, nangingitlog ito, oh. Ang pula ng ano, oh. Ang pula ng mukha. Sa kaya lumalabas ito?
Siya lang naman eh. Talino din ang manok, ano? Alam niya, nilalabasan niya. Ay. So ayan mga ka-farmer, tapusin na natin ng maaga ang ating video ngayon dahil uh, maaga po kaming aalis. Travel time na naman. Siyempre, ano din namin ni Bebe yan. Parang uh, uh, ano na rin naming dalawa. Kasama sa enjoyment at uh, bonding yun, at the same time work. Kasi may nagmamasahe doon mga ka-farmer, on call. Pamasahe tayo Bebe, sabi ko. <laughs> Doon sa, sa hotel. Doon siya mag ano, magpupunta no. So, parang service. Oh, ayan, mamasahe kami. <laughs> So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Paabang na lang po ng aming video. Ah, Batangas adventure na naman tayo. Medyo malayo na kasi saka na natin pupuntahan ang Zambales. Namimiss ko na rin naman yung Masinloc. Iba Zambales, namimiss ko na yan. So ah, i-reserve na natin yan. And then Pangasinan. Uh, baka next, ayan, magpangasinan tayo. Pero ayan, may Palawan po kami mga ka-farmer. Ayan, nakabook na. Uh, last week of November. Ayan, Palawan. Di ko alam kung anong magiging ano natin dyan kasi medyo ano yan, sabi ni Bebe, pagdating na pagdating daw ay check in and then trabaho na agad. So <laughs> patayan. So ayun, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.